Blue water. Ayan mga guys, blue water. Ayan po, magandang view. Ayan mga guys, ayan ang aron na mga guys. So magandang view guys. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan, ang ganda ng view. So ayan. Ayan guys, yung table na gawa sa gulong ng sasakyan. Ayan. Center table guys. Ito naman yung upuan na gawa pa rin sa gulong ng sasakyan na hindi na magagamit ninyo guys. So yung mga lumang gulong, pwede natin gawing upuan guys. Ayan po. So ayan po guys, ayan. Ayan, maganda, di ba? Yan, isa pa rin yan guys. So yan, center table din yan guys. Ayan. So ito rin upuan. So bali mga lumang gulong guys na wala nang pakinabang. At yung iba ginagawa na lang paso. Ito guys, pwede natin gawing upuan. Ayan, yun yung magiging itsura niyan guys. Ayan, gulong yan. Ayan, magiging upuan guys. Ayan. Ayan. Ayan, napakadaling gawin guys. Napakasimple lang po. Pero napakatibay guys. At habang buhay na po guys, hindi na po nabubulok ito guys. Kung lalo-lalo na guys, kung ang gagamitin yung mga screw guys, pinakapako niya guys ay ano, stainless or brass. Ayan. Napakaganda. So, ayan guys. So hanggang dito na lang muna. Bye bye.